Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to my YouTube channel.
Audio Jungle.
Ito na yung selling area nila. Ayan, so hindi mo talaga makikita sa loob, no? Tignan mo naman yung pader, ang taas. Ayan, so hanggang dito lang. Tapos may butas na maliit doon, labasan na ng baboy. Diretso na sa truck. Ayan, so ang laki ng area nila dito. Grabe, magmula kanina sa highway hanggang dito. Ayun ang dulo, oh. Puntahan nga natin yung dulo. Ang laki. Siguro umabot to ng 3 kilometers. Gano'ng kalaki kaya itong farm nila? Maganda magnegosyo dito kasi walang bahay. Ayan, so puro baboy lang po talaga yung business nila dito. Oh, hanggang dito yung dulo. Ayan. So gano'n naman kalawak. Ang laki. Wala kang makitang mga bahay dito. Hanggang doon. Oh. Ang luwag ng property nila, in fairness. 3 kilometers kalayo, tapos ang lapad. Hanggang doon. Yamanin. Tsaka tingnan nyo naman dito, oh, puro damo. Wala talagang kabahay-bahay dito. Ayan yung truck. Daming mga nagpipick up dito ng baboy. Ayan, oh, tataas ng damo, puro talahib na, di ba? Ito naman yung buyer po namin na taga Buguias. Ayan, so kukuha po sila ngayon ng 35 heads. Ayan. Weekly talaga kumukuha sila. Tapos sa amin lang po sila kumukuha. Wala na silang ibang kinukuha ng iba. <laughs> Kaya lagi po kami nag-aahente din sa kanila. Ayan. So tiwala na rin naman po sila sa amin. Tsaka loyal customer din po namin ito. Sa dinami-dami po ng customer namin, so sila lang po yung mga naiwan. Pero grabe ha, pag kumuha sila, madamihan talaga.
Ayan. So yung mga pambenta po kasi namin na baboy, start po ng October, November, December. Yun. So ganun po yung release namin. Kaya sana makaligtas po kami sa ASF para dire-diretso po yung pag-aalaga namin tsaka mabentahan ko kayo ng mga gilt. Hanggang dito lang po ako sa labas dahil bawal po pumasok sa loob. Mahigpit po sila talaga dito sa biosecurity dahil napakalaki po ng farm nila. Grabe. Ayan, so napakaluwang po ng farm nila dito. So hindi ko rin malalaman kung ilang building to, tsaka kung ilan yung alaga nilang baboy. Basta alam ko marami silang baboy. Ayan, kasi monthly po sila nagre-release. Ang gaganda rin po ng mga baboy nila dito eh. Ang lalaki. Tumitimbang po ito ng average na 110, 108 to 110 kilos. Nauna na kasi yung mga ibang buyer dito, so wala na. Kami na lang po yung pangalawa sa huli. Dito yung maganda magnegosyo, wala kang kapitbahay. Kaya lang hindi pa na-develop yung daan kasi hindi siya sementado. Ayan o, bako-bako. So yun, weekly din po talaga kami busy. Hindi na kami nakapagbakasyon pero okay lang naman, diba? Nakakatakot dito sa gabi kasi walang ilaw. Walang street light. Tapos na kami. Yun, so talagang wish ko lang talaga hindi po kami ma-ASF para yung mga iba po na nagre-request sa akin na gusto bumili ng biik na pang-inahin, gagawin nilang inahin, mapagbibigyan ko po kayo. Kasi magsasabi po ako sa inyo kung kailan po kami magre-release ng biik. Sa ngayon kasi yung mga ginamit po namin similya sa mga inahin po namin is Pietrain Duroc. Ayan. So hindi muna po kami nag-AI ng pang-breed po talaga. Pero meron po kami pang-release na F2 ah. Baka gusto nyo lang po, mas mura po yun, 220 per kilo. Ayan. Tapos na kami. Buti na lang di kami inabot ng gabi. Nasa 5 o'clock na ng hapon. Ayan, kaya hindi na masyadong mainit. Tapos na. Ayan o.
Okay. Mabayad na lang. Sipag din to si kuya eh. Kanina may dala siyang mga gulay. Binenta po niya dito. Kasi mura daw po ng gulay doon sa Benguet. Kaya binabiyahe na lang niya kaysa masira doon, di ba? Minsan kasi yung mga repolyo doon, sa sobrang oversupply, wala na bumibili. Bumubulok na lang. Kaya naisipan ni kuya na bentahan din ako. Binili ko na lang lahat. Ayan. Hindi ko masyadong makita yung mga baboy, pero ang lalaki nila. Ayun. Ang layo ng biyahe ni kuya. Grabe, sabi niya umikot daw sila eh. Sira kasi yung daan sa kanila kaya 2 araw sila nagbibiyahe. Tapos ngayon sabi niya sa akin, abutin siya ng 18 hours. O, diba? Kamusta kayo dyan? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!